Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ah, ang ah, quotation na i-share ko ngayon ay galing kay Epictetus at ito ang sinabi niya, no? We control our reasoned choice and all acts that depend on that moral will. What's not under our control are the body and any of its parts, our possessions, parents, siblings, children, or country, anything with which we might associate. So para sa mga Stoics, ah, meron tayong kontrolado at hindi kontrolado at yun dapat nating malaman. At sinabi ni ni Epictetus na ang mga kontrol, ah, kontrolado natin ay yung ano no, yung ah, ah, freedom of ah, choice natin, no? Ah, yung tinatawag na reasoned choice, no? Ah, at ano man yung naka at, at kung ano man yung nakadepende doon tulad ng moral will, no? O yung pagpili sa paggawa ng tama, no? Or mali, di ba? Pero beyond that, no? Ah, hindi natin kontrolado tulad ng ano, katawan, ah, parents, anak, kapatid, pag-aari, no? At pati na rin yung bansa, no? So paano nangyari yun, no? Ah, katawan, no? So kasi para sa mga Stoics, ang pag sinabing control sa sarili, ito yung isipan. At yung isipan, yun yung sarili natin, no? Ang isipan kasi, no, ah, in the past, no, sa sa ancient Greece, ah, tinatawag nilang soul yung isipan, no? So kasi ano to eh, ah, ah, kamukha kay Aristotle, no? Ah, yung soul ay ano, ay talaga psychology, no? Psychology. At para dun sa mga ah, Stoics, ah, yung yung soul natin ay ano, no, ay yung isipan, yung parang yung aura at ah, ano natin yung yung immaterial ano, ah, presence natin tulad ng ano, no, bawa spirit, no. Ah, parang ah, ah, incorporeal or, or transcendental yung ano, yung yung soul natin. Ah, ganun nila itinat ano eh, i-describe yung soul eh. Ibig sabihin eh, si Mike, no? Si Mike nagbabago, no? Mula nung bata hanggang pagtanda, sa itsura, lahat-lahat, no? Pero yung soul ko, no, na si Mike Anyayahan, kahit mamatay yan, di ba? Pag naisip mo yan, Uh, yun yung soul ko. So, nag-i-exist pa rin, di ba? So, tulad ng mga ano, ng mga uh, halimbawa, pinag-aaralan natin ngayon sa kasaysayan ng mga tao, no? Uh, uh, sino si, halimbawa, sino si Alexander the Great, di ba? So, pero, natatandaan nyo ba itsura ni Alexander the Great? Hindi, di ba? Ganyan. Pero tignan mo, uh, hanggang ngayon, di ba, pinag-uusapan siya, no? So, as if, fresh sa, ano, sa isipan ng tao, yung imahe niya, imahe niya. Yun yung soul niya eh. So, parang ganon. Yan. So, ngayon, pag, pag sinabing soul, sa, sa, sa ating uh, katawan, no, sarili natin, no, uh, eto yung ano, eto yung hindi mo nahahawakan. Pero, ito yung ano, ito yung punot dulo kung bakit uh, uh, tayo nagiging tayo. Uh, na-guess nyo na ba yun? So anyway, ang pinaka, pinaka mababaw na ano kasi na, na explanation dito eh, isipan, yan na lang. So yung isipan natin, tayo yan. At yan lang ang kontrolado natin. Diyan lang tayo may control. Sa katawan, wala. Ngayon, sasabihin ng iba, totoo ba yung sinasabi ni Mike Anyayahan? Wala tayong control sa katawan? Di yata ako naniniwala ron. So, ah, uh, alam kasi ang iniisip natin lahat, yung katawan natin eh, yun yung tayo eh, di ba? At a- akala natin kontrolado natin yung katawan natin. Hindi. No? Ang, ang tanging kontrolado natin sa, sa sarili natin, yung freedom of choice at yung kung ano raw yung moral will na nakadepende ron. So ngayon, uh, i-aanuhin ko na, i- i-direct to the point ko na, no, para maintindihan kasi uh, kahit na hindi mahirap i sabihin na ito talaga yung totoong meaning, pero uh, para sa kabatiran ng iba, para hindi na i-complicate, no? Yung kontrolado, yung control natin sa sarili o yung tanging control natin sa sarili ay ang ating mindset, decision, freedom of choice, at yung direktang aksyon natin o reaksyon natin doon sa choice natin. Tulad ng ano, no, ng paggalaw ng kamay, pagbig, paggalaw ng bibig o pagbigkas ng mga salita, pagkurap, pag, uh, paglilingon, paglalakad, pagtayo, pag-upo. So, anong ibig ko sabihin nun? Yung motor skills natin. Magkaiba ang motor skills sa katawan. No? So, ngayon, uh, Pag meron tayong desisyon, uh, susunod yung motor skills natin. No? Ngayon, kung yung kung wala tayong control sa motor skills natin, di ba? Aba, eh, kailangan natin occupational therapist. No? Sabihin, merong problema, uh, something sa sa ating brain, kung bakit natin hindi ba i sumunod ang ating kamay sa iniisip natin, kung bakit hindi natin mai, mas, ma, mabigkas ng maayos yung gusto nating bigkasin, no? O hindi tayo makapaglakad ng maayos o makatayo, di ba? So, ibig sabihin, merong, merong abnormal functioning dito sa something sa brain natin, di ba? Sa, na nagkokonekta doon. So, kaya yung motor skills may problema, no? So, otherwise, no, kung, kung ganun may problema tayo, so, ibig sabihin, ang, tang, ang tanging may control tayo doon sa sarili ay yung emotion natin, ano yung mararamdaman natin. O hindi, di ba? So, ngayon, sa mararamdaman natin, di ba, may kaakibat na ano yan, na consequences yun or, or result. Uh, at, at yun yung sinasabi kong ano eh, uh, direktang nakaka, nakadepende sa choice mo. So, yun yung mga kontrolado natin. Uh, yung, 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 pag nag-isip ka, ano mararamdaman mo, at ano ang mangyayari dahil nakaramdam ka ng ganun. So, yun yung sinasabing mga, mga moral will na nakadepende uh, sa ating choice. Yun ay kontrolado natin. Motor skills natin. Pero magkaiba ang motor skills sa katawan. Just because uh, kontrolado natin ang motor skills natin, doesn't mean, doesn't mean kontrolado natin ang ating katawan. Hindi. Kasi kung kontrolado natin ang ating katawan, hindi tayo magkakasakit. Sino ba naman may gustong magkasakit, pero bakit nagkakasakit? Di ba? Uh, so, ibig sabihin, hindi natin kontrolado kung ano man yung gumagalaw sa atin, sa katawan. O halimbawa, uh, kumain ka, di ba? Wala, yung katawan natin magde-determine, magde-determine kung anong dapat mangyari sa kanya. Hindi yung isipan natin. May sariling dynamismo ang ating katawan. Hindi natin kontrolado. Di ba? Yung paggalaw. Kahit natutulog tayo eh. Gumagana yung katawan natin nang hindi natin namamalayan. So, hindi natin kontrolado kung ano man ang nangyayari sa katawan natin. Kaya nga, di ba, nagagalit yung iba sa, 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 sa sarili, no? Bakit? Bawa, ang taba-taba nila or ang payat-payat, no? So, ibig sabihin, kung tumaba sila, uh, Hindi nila kontrolado yung katawan nila. Kahit na sinasabi nilang, nagda-diet naman ako. Uh, lagi, uh, okay naman ako kumain, bakit tumataba pa rin ako? So, hindi natin kontrolado. Uh, ang, ang matindi, habang lumalaki ka, pumapangit ka. Tapos nagagalit ka sa sarili mo, bakit ang pangit-pangit? So, ngayon, tapos kahit na la, anong lagay mo ng mga cream-cream sa, sa mukha, eh, pumapangit ka pa rin. So, so ngayon, sabihin mo sa akin kung kontrolado mo yung katawan mo. So, ibig sabihin, hindi, di ba? So, kung ang katawan natin ay hindi natin kontrolado, lalo na ang katawan ng iba. Tulad ng ating asawa, anak, kapatid, magulang. So, hindi natin kontrolado yan. Possessions. Nasisira ang possessions, nawawala. Minsan, nagagalit nga tayo, bakit nawala? O nalulungkot tayo, nawawala yung bagay, yung gamit, lahat. O pag may nagnakaw, hindi natin kontrolado yung possessions natin. Nabubulok yan, nasisira yan. No? Lahat yan ay pansamantala, di ba? Ah, bansa, no? Sinabi rin ni Epictetus, pati bansa. Oh, bakit pati bansa? Ano ba yan? Ibig sabihin, huwag na tayo makialam? So, hindi, hindi ganun ang ibig sabihin nito. Ang ibig sabihin nito, halimbawa, no, kung ikaw ay may stoic mindset na non-controlling, no, hindi mo ipipilit sa anak mo yung ayaw niya. Hindi mo, hindi ka magiging toxic sa anak mo na sabihin mo, anak, dapat itong maging future mo. Hayaan mo siyang pumili ng future niya. I-guide mo lang siya. Hindi mo sasakalin yung asawa mo na sabihin mo, ah, asawa lang kita, dapat sumunod ka sa akin. Hindi pwedeng ganon. Hindi mo mamanduhan ng parents mo na sabihin na, bakit ano, bakit mo ako tinuturuan? Dapat ikaw ang sumunod sa akin, hindi mo pwedeng ganunin ng parents mo, no? Dapat galangin mo yung parents mo at uh, uh, galangin mo rin kung ano yung pangaral nila dahil mga nauna sila sa'yo. At uh, uh, mali man o tama ang sinasabi nila, eh, at least, uh, <coughs> uh, take into consideration uh, kung ano ang sinasabi nila. So, galangin mo, no? Hindi mo, hindi pwedeng dahil sabi, sinabi ng parents ko, eh, mali lahat yan kasi ito, ganyan. Hindi, dapat, uh, hindi ka masusunod, no? Uh, meron silang sarili pag-iisip, no? At mas lalo na yung ibang tao, no? Hindi mo pwedeng kontrolin yung ibang tao ayon sa kagustuhan mo, no? Eh, bansa, no? O paano na yan? Ah, hindi na ba tayo makikialam? Kasi hindi control, controlling ang mga Stoics. Hindi, hindi ganon. Kasi hindi naman sinasabi ng mga Stoics na hindi ka na makikialam, na wala ka ng, wala ka ng freedom of choice, uh, wala ka ng moral will. Hindi. So, Yung, yung sphere of control at non-controlling ay ano ay uh, intended siya para uh, ma-determine mo kung saan ka magpo-focus o magpa-prioritize ng ano mo, ng ng uh, action mo o yung energy mo, no? So, ang energy mo gaganito lang, no? Tapos ang sphere ang ang sphere of ano mo, no, uh, non-controlled uh, or yung circle of ano mo, no, circle of control mo eh eh eto lang, pero yung hindi mo kontrolado eh eto. So ang enerhiya mo eto. Sa tingin mo magbubuhos ka ng enerhiya doon sa mga bagay na hindi mo kontrolado, samantalang hindi ka nagbuhos na, buhos ng enerhiya sa mga bagay na kontrolado mo. So yun ang gustong uh, i-ano, i-suggest ng mga Stoics na ayusin natin. Hindi ito sinasabing walang pakialam. So so definitely, no, may, sa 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 tinatahak ng lipunan, no, lipunan na sinasabi natin hindi natin kontrolado. Ang mga Stoics, nakita mo kung paano makipaglaban, no? Paano naging bayani sa kasaysayan, uh, uh, kung paano naging aktivista sa kasaysayan. Tulad na lang ni Cato, no? Sa kung paano niya binangga si si Julius Caesar, no? So, pero sasabihin mo na uh, controlling si Cato, hindi. So, choice niya 'yon na banggain si Caesar, pero hindi na niya iniisip kung oo ba o hindi. Alam naman niyang hindi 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 niya makukumbinsi si Caesar, no? Si Julius Caesar ang sinasabi ko, ah. Si Julius Caesar. Oh. Pero yung tanging control niya ron ay yung choice niya na piliin yung tama at gawin yung tama, no? So ngayon, ganoon din tayo sa lipunan, no? Ah, kung tayo ay mga Stoics, no, lahat, majority yung mga Stoics, no, malamang yung totoong demokrasya ay iiral. Bakit, no? Kasi ang mga Stoics ay non-controlling. Ibig sabihin, highly democratic. No? May respeto sa opinion ng iba at uh, may respeto sa natural na pag-inog ng ano, no, ng uh, o espontanyong pag-inog ng uh, uh, ng public opinion, no? So, speaking of espontaneo, no? Pag sabing espontaneo or spontaneous, no? Yan ay kusa, sabay-sabay, natural, no? So, kung kung merong people power, no? Dapat totoong people power, no? Spontaneous, no? At hindi orchestrated, hindi organized, hindi controlled, Hindi hawak ng organizer o kung sino man ang nagmamando o gumuguhit nung, nung, uh, marcha, no? Ang totoong people power, ba, sinasabing vox populi, vox dei, ay spontaneous. No one is in control. Tao o Diyos o kalikasan yung kumukontrol. So, therefore, no, democratic, no? So, walang democracy kung may control. So, na, nagigets nyo, no? So, at hindi ibig sabihin, non-controlling mga Stoics, walang pake ang mga Stoics, hindi. Ah, ang mga, si Marcus Aurelius ay emperor. Hindi mo pwedeng sabihin wala siyang pake sa Roman Empire, di ba? Pero ano, pero, ah, yung mindset, yung kaparaanan, kung paano natin tahakin ang landas natin, meron tayong ano, meron tayong pinaglalaanan ng enerhiya natin. So, sa mga bagay na hindi natin kontrolado, tolerance ang dapat na, na ini-invest natin doon. At doon sa mga bagay na kontrolado natin, yun, disiplina ang pinapairal natin doon. Magsisimula yan doon sa sarili, di ba? So, yun yung is-, yun yung circle of control, ah, ah, ng, para sa mga Stoics na dapat nating i-exercise, no? At, ah, ito ay ano, ito ay, ah, hindi lang para sa sarili natin, kundi para sa, sa lipunan natin, sa bansa natin. Kasi kung ganito ang, ang, ang ating mindset, healthy ang pagkatao natin, healthy rin ang pagka-citizen natin. Therefore, healthy ang ating lipunan. So, ang isang healthy na lipunan ay binubuo ng mga, ah, mamamayang healthy ang pag-iisip. At healthy ang pag-iisip mo kung hindi toxic. Ito po si Mike Anyayahan. Hanggang sa susunod na episode, may the force be with you.